So, yun, ah, magandang hapon. Pero para sa akin hindi maganda yung naging hapon ko ngayon, hindi maganda yung naging araw ko. Gawa nung ah, kahit pala pilitin mong sumunod dun sa batas na sinasabi nila dun sa batas trapiko na kailangan na lahat na nagmamaneho eh may lisensya. Eh, ang naging problema, pagpunta ko ng L T O, nakita ko nung manager, eh pinapasok ako sa loob. At ang sistema ay ganito. Uh, hindi raw ako pwedeng bigyan ng lisensya. Wow! Dahil bawal daw ang magmaneho ng uh, P W D like this. Ayan, ayan. So, pinakita pa niya. Tinignan niya. Uh, ang sabi pa niya ay dapat daw sumunod ako doon sa nakalagay sa medical ko. Ang medical ko kasi dapat daw meron akong uh, special uh, equipment yata yon na kailangan i-attach ko sa motor or di kaya ay sa akin. At ang sabi pa, dapat daw, uh, kailangan daw eh, ano ba yun? Yung artificial na kamay siguro, yung sinasabi niya kanina. Ang masakit nga doon ay wala ako noon. Pero ang sabi niya, sabi ko, uh, ma'am, yung pong uh, clutch ng motor ko ay nasa kanan. O, ang sabi niya, pinapuntahan niya pa ako ron sa isa. Pinalapitan pa niya ako. Pambihirang bansa, oh. Pinalapitan niya ako ron sa isa niyang kasama ron sa opisina at pinatitingnan kung kaya kong pumiga yung aking kaliwa. Natural, hindi makakapiga ng matino. Siyempre, eh, ganito nga eh, oh, di ba? O, yan. Tapos, nakita pa nung uh, isa. Uh, sabi yan, nakita yan, yung uniform ko. Ang sabi pa ay hindi raw ako pwedeng mamasada. Ang sabi ko naman, uh, ma'am, dati po ako namamasada. Uh, ngayon hindi na. So, dahil nagwe-welding na ako. Uh, paano po yan? Sabi ko pa. Pag po nahuli ako ng L T O sa daan, eh talagang huhulihin ka kasi nga wala kaya kang lisensya. Kumukuha ka ng lisensya, ayaw kang bigyan ng lisensya. Yun yung napaka-pangit na batas ng dito sa atin. Uh, napaka-unfair. So yun, uh, isang masakit na katotohanan pagdating sa amin na mga person with disability. Eh, hindi pwedeng, ibig sabihin, kahit gusto mong sumunod sa batas nila, uh, sasabihin nila hindi pwede.
Pero ang sistema, pag hindi ka naman sumunod sa batas nila, huhulihin ka sa karsada. So, parang ibig nilang sabihin, sabi, eh, sinabi ko yung aking hanap buhay, siyempre kailangan ko ng lisensya dahil po ako eh lumalabas ng karsada gamit yung aking motor. At siyempre namimili ako ng gamit, lalo na sa aking uh, maliit na welding shop. Siyempre bibili ka ng gamit, hindi ka naman bibili dito lang sa bayan kung kinakailangan na maglakbay ka papunta ron sa bayan ng Guimba o kung saan saan pa. Uh, na doon ka lang maaaring makakuha ng mga materyales na kakailanganin mo, eh gagamitin mo siyempre yung, yung uh, motor o yung aking uh, motor, gagamitin ko yon. Ngayon, ang sabi sa akin, eh hindi nga po pwede. Para bang sinabi nilang ikaw, pag person with disability ka o P W D o may kapansanan, na o, hindi ka pwedeng lumabas ng karsada gamit yung motor mo para maghanap buhay. Para bang sinabi nilang pag P W D ka, maupo ka dyan sa bahay mo, maghintay ka ng ililimos sa'yo ng gobyerno. Parang ganun eh. O di naman eh, maghintay ka ng ililimos sa'yo ng kapamilya mo o ng kung sino mang tao, Poncio Pilato. Pag hindi ka naman sumunod at nahuli ka sa karsada, magmumulta ka. Pag gusto mong sumunod, ayaw ka nilang bigyan ng pagkakataon na makasunod dun sa batas na pinatutupad nila. Para bang sinabing pagka P W D, mamasa, uh, mamasahe ka, pumunta ka sa isang lugar na maraming tao, sa syudad o kung saan pa man, tapos magdala ka ng lata at mamalimos ka sa gitna ng karsada. Parang yun ang ibig nilang sabihin. Diyos mio. O hihingi ka na nga, pipilitin mo na nga lang sumunod sa batas na sinasabi nila, eh hindi pa po pwede. Yan yung napakapangit. Totoo lang, pinakapangit na batas ng nagawa dito sa ating, uh, sa ating bansa. Yung uh, pagtingin nila sa P W D, yung mga taong ibig nilang sabihin eh, pag person with disability, wala kang kakayahan na gawin yung mga bagay na kaya mo namang gawin. Yun yung ibig nilang sabihin eh. Kaya kanina, nung uh, nagpunta ako ng L T O, dito sa may branch nila dito sa Aliaga, uh, para kumuha ng lisensya, nagpa-medical na ako dito. Nung nagkaroon sila ng uh, parang pinaka-caravan nila na mag, uh, para lahat ng mga driver sana eh, o nagmumotor uh, o may-ari ng motor eh kumuha ng lisensya.
Eh, sinunod ko naman lahat. May medical ako. Uh, inokeyan naman, nakapagbayad na rin ako ron, syempre. Uh, gumugol na rin ang panahon. Tapos ang ending, pagdating mo sa L T O, hindi ka bibigyan ng lisensya, kesyo sila raw ang mananagot. Pambihirang bansa. Ang problema, eto. Syempre, may motor ako, kailangan kong uh, bumiyahe, kailangan kong uh, minsan nagdi-deliver pa sa malayo ng mga ginagawa ko. Nakararating pa ng, uh, minsan nakarating pa ako ng uh, parting uh, Tarlac. Siyempre, may mga L T O dyan. Uh, nagkalat sila sa karsada. Ang siste, pag nahuli ko, kaya pag pinara ko, natural, hahanapin sa akin unang-una, lisensya. Para bang ang sistema ay ganito. Kung gust, uh, pagka P W D ka na gusto mong sumunod sa batas nila, o nagpupumilit ka na sumunod sa batas nila, eh hindi po pwede. Pag hindi ka naman sumunod dun sa batas nila, huhulihin ka. O, di ba? Para bang, parang ang tingin nila sa mga P W D, eh, mga taong uh, ang pwede lang gawin, eh, mamalimos sa karsada. O kaya ay maglakad na lang. Sus Mariosep po. Diyos mio, yung batas yan. Dahil uh, sabi pa sa akin, sa batas kasi, ayun eh, dalawang kamay dapat nagmamaneho. Eh wala nga eh, ano nga gagawin ko? Hindi raw po pwede na uh, isang kamay lang. At sa batas nila, uh, hindi ka pwede magmaneho sa karsada pag wala kang lisensya. Pag kumukuha ka ng lisensya, sang-ayon sa batas nila, hindi raw po pwede. Pasasaan ka naman, saan ka naman pupunta? Buisit. Uh, kaya ko lang nagawa itong content na to, uh, sasama na rin siguro ng loob. Ayan. Uh, uh, kung uh, may makakakita, uh, kung maba, mapapanood nyo yung content na to, Diyos mio marimar, oh. Ano bang karapatan ng isang P W D? Pag susunod ka sa batas, ayaw nila. Hindi po pwede. Pag hindi ka sumunod, hindi rin po pwede. O saan ka pupunta? Di ba? Ay, nako. Ah, siguro tatapusin ko na muna rito at baka kung ano pa yung masabi ko. Na ayoko mang sabihin, eh, baka yun yung lumabas sa bunganga ko. Dahil sa, kita nyo naman, oh. Meron ako nito mga idol, ayan, oh.
Yan. Ayan, oh. Land Tran uh, Rep, uh, ano ba yan? Republic of the Philippines Department of Transportation Land Transportation Office. Yan. O, di ba? Sumunod. Pero ayaw nila. Yan. Pakita ko lang sa inyo, ha. Yan. Certificate of ano yun? Com- Completion. Theoretical Driving Course. Yan. Sinunod ko naman. Oh. Pagdating ko ron sa L T O branch nila, yon ang sinabi sa akin. Wow. Pinapasok ako agad. Akala ko naman eh, priority. Priority pala. Kulang na lang. Palayasin ako sa loob ng opisina. Demonyo. Ayop na yan, oo. Uy! Kaya ngayon, magmamaneho ko. Pag nahuli ako ng L T O, isa lang ang sasabihin ko. Ayaw akong bigyan ng lisensya dyan sa may opisina ninyo. Kaya ano gagawin ko? Eh, kailangan ko lumabas gamit yung motor ko. Di ba? O, yun lang. Ah, hanggang dito ko na lang. Tatapusin ko na rito itong video na to. O, pasensya na. Medyo sa content na to, medyo mainit ang ulo ko. Pambihirang bansa, oh. Dahil uh, pinipilit kong sumunod sa batas nila na ayaw naman nila akong pasunurin. Ay, buhay. So, hanggang dito na lang at ako'y magpapaalam. Bye-bye.